Guys, manguha tayo ng kuan, talbos ng kamote. Tayo ng talbos ng kamote. Ito. Ayan, guys, oh. Daming talbos ng kamote, oh. Yan. Uh-huh. Ayan, talbos ng kamote, oh. Yan, dami, oh. Yan, kumuha tayo. Yan. Guys, oh. Yan. Yan, guys. Hahaba na eh, oh. Yan. Guys. Tatanim ko rin to. Ano na eh, naka Yan, oh. Guys. Ay, ang dami. Ang dami, guys. May mga ano pa, oh. Yan, sumusobra na sa gutter, oh. Yan. Yan, oh. Yan. Ito pa, sumusobra na, oh. Yan. Dito lang sa harapan ng bahay namin, guys, oh. Yan na yung bahay namin, oh, sa harapan lang. Yan. Dito lang sa harapan ng bahay. Sa kabila lang, sa tawid lang ng kalsada. Yung mga talbos. May bangus ako doon na kuan eh. Nalagyan ko ng talbos ng kuan, ng kamote. Yan. Ang ganda sa katawan yan eh. Talbos ng kamote. Yan. Ano, sumusobra na sa kalsada, oh. Yan, oh. Sa kalsada na, oh. Kaya tatanggalin ko para kuan.
Ito na, oh. Ito na guys, oh. Oh. Ayan, pwede na to. Marami na. Lalagyan ko ng kwan. Ng ang tawag nito. Lalagyan ko ng bangus. Yan. Tapos kinamatisan na bangus at kamatis. Kamatis, talbos pala, talbos. Guys, ilalagay natin dito sa malaking bangus. Laking bangus guys, oh. Haba. Yan, ito yung talbos. Ayan. Guys, dinagdagan ko, marami na oh. <laughs> Yan. Guys, ito na. Nagpainit tayo ng kwan, tubig. Para ilagay yung kwan, yung ang tawag ito. Buksan muna natin. Yan. Yan guys. Yan guys. Painit tayo ng tubig guys. Yan. Lagay natin mamaya yung pagkumulo na. Yan guys. Ito na. Na ano ko na guys, na kuha ko na yung mga dahon sa tangkay niya. Yan, kamuting talbos. Tsaka lagyan natin ng bangus. Yan, kukuha lang ako ng kamatis tsaka sibuyas para ilagay natin doon sa kumukulong tubig. Yan na, kumukulo na. Ilagay na natin yung ano guys, yung mga ano, isda. Ayan. Ayan, para maluto ng maigi. Tapos lagyan na natin ng kamatis, sibuyas. Ayan. Ayan guys, nakalagay na. Kuluan pa natin para maluto ng maigi. Ayan. Okay na. Guys, ayan na. Kumukulo na. Ilagay natin yung ano guys, yung kamatis at sibuyas dito. Ilagay natin guys ha. Para okay. Ayan. Kinamatis ang bangus na may talbos ng kamote. Yan, sarap yan guys. Yan, mamaya ito, mamaya natin ilagay yan pag medyo ano, luto na ang kwan, yung bangus. Guys, lagyan natin ng kwan.
Ayan. Para okay, so alright. Lagyan natin ng mga pampalasa. Ayan, pampalasa yun guys. Ayan. Ayan. Maya konti. Ayan, lagay natin to. Ayan guys, pwede na. Oh. Wow. Tikman natin guys ha. Pwede na. Pwede na to. Kanina pa to eh. Inuna ko kasing isda eh. Sarap. Pwede na guys. Pwede na patayin. Okay na. Okay na guys. Yan. Tama-tama. Nagsasaing pa ako. At pag naluto na sinaing, pwede na tayong kumain.